Hello mga friendship, hello. Good evening sa inyong lahat. Dito ako sa ano, friendship, sa garden ng ano, Aura. Aura, SM Aura Taguig, Taguig City. Ayan. Dito ako magbibideo sa ano, mayroon tayong ano, mga friendship, yung ano natin yung ano, tatalakayin natin yung ano, about sa mga bakla, sa mga ano, katulad namin na ano, mga pusong mamon, mga pusong babae. Ayan. Ibig sabihin, ano, pag-usapan natin yun mga friendship, yung kalagayan ng mga ano, mga third sex. Ayan, na tinatawag bakla, tomboy, yan. Ibig sabihin, nirespeto pa rin natin ang mga kabaklaan, katumbuyan, yan. Ibig sabihin, ano, mayroon tayong mga magandang opinion, mga friendship. Ibig sabihin, sa aking ano, koro-koro ay ano lang, yung bawal yata ang magpakasal ang ano, lalaki sa lalaki, babae sa babae, bawal yun. Kasi alam mo, oo, <laughs> ginawa tayo ng Panginoon dahil sa ano, babae tsaka lalaki lang. Kaya bawal lang talaga ang ano, yung magpakasal yung kapwa lalaki, kapwa babae, kasi dalawa lang yung ano, dalawa lang yung ginawa ng Panginoon ay lalaki at saka babae lang, mga friendship. Bawal yung ano, halimbawa mga katulad namin, mga bakla, pwede naman sila mag live-in or magsama sa isang bahay. Pero bawal yung magpakasal kasi ang Panginoon, hindi naman natin alam kung nagagalit yung Panginoon o hindi. Basta kung ano lang yung ano, Bawal talaga magpakasal yung lalaki sa lalaki sa simbahan. Pati yung babae sa babae, bawal. Pwede siguro magpakasal ng mga ano, katulad na ano, lalaki sa lalaki. Pwede siguro sa huwis. Mahuwis na lang. Bawal doon sa ano, simbahan kasi ano yun eh, pinagbawal yan sa ano, sa harapan ng Panginoon na ang lalaki sa lalaki nagpapakasal. Tapos babae sa babae, bawal yung magpakasal. Oo. Ganyan yan. Mayroon naman tayong ano, batas na ano, na protection sa ano, lalaki at saka babae. O, yung bakla kasi lalaki yan. Ang tomboy is babae din yan. Ano din yan, considered na group siya sa mga babae. Ang bakla, group sa mga lalaki talaga yan. Kasi dalawa lang yung ginawa ng Panginoon, babae tsaka lalaki lang. Oo. Hindi naman ako against sa kanilang pagsasama. Oo. Kasi dito sa Pilipinas, bawal ang pakasal ang ano, bawal ang pakasal yung bakla, ay bakla sa kapwa lalaki. Kasi nga, dalawa lang ang ginawa ng Panginoon, babae tsaka lalaki. O, hindi natin maano, masisisi yung mga bakla na ang feelings nila ay babae. Oo. Pero wag naman natin anuhin ang ano natin, Panginoon, na kahit na porket feelings natin babae tayo, pero ano, nakalimot na tayo sa pinanggalingan natin na lalaki talaga tayo. Yun. Hindi pwede yun na ano, magpakasal sa simbahan, kapwa lalaki, kapwa babae, bawal yun. Kailangan irespeto natin ang ating ano, ang creator, mga creator na God's create a human being. Oo. Siya yung ano, siya ang pinanggalingan natin, kaya irespeto natin si God sa atin, ay rerespetuhin natin si God. Kung anong ano ginawa sa atin, lalaki tayo, huwag natin baguhin. Huwag natin baguhin, no, yung Ano, nagpa-opera, nagpa change sex doon sa Thailand, doon. O, siyempre ano, bawal talaga yun kasi isipin mo, ginawa ka ng Panginoon tapos binabago mo yung sarili mo. Bawal yun kasi isa, dalawa lang talaga ang ginawa ng Panginoon, babae at saka lalaki. At saka once na nag sex change ka, ano yan, hindi nagpa-function yan kasi hindi yan original, hindi ka na ano, hindi ka masisiyahan. Kasi si God lang pwedeng ano, siya lang ang gumawa sa atin na may kapangyarihan. Pag lumabag ka ng ganun, siyempre nagagalit naman yung, hindi naman nagagalit ang Panginoon, pero lumagay ka sa ano, sa tama. Kung gusto mong lalaki, di magsama kayo, yan. Pwede naman yun. Yung tomboy, gusto niya mag-ano ng ano, ng babae, okay lang yun, mag-live-in kayo, pero huwag kayo magpakasal sa simbahan kasi sagrado yung simbahan. Oo. Kasi sa Pilipinas, ano yan, mga religious country ang ano, Pilipinas. Ginagalang natin ang ano, mga simbahan. At saka ang may karapatan lang magpakasal ay yung ano, babae tsaka lalaki sa harap ng ano, sa loob ng simbahan. Babae tsaka lalaki lang ang pwede magpakasal. Bawal yung ano, man to man. Oo. At saka babae sa babae, bawal yun kasi isipin mo ano yun. Ginawa tayo ng Panginoon tapos binabago natin. Ang ano lang naman natin, mali yung nagmahal tayo ng lalaki. Hanggang ganun lang or magsama or ano. Pero ang protection talaga dyan, babae tsaka lalaki lang talaga sa ano natin, yung sa pamahalaan natin, protection, pinoprotektahan tayo bilang isang babae tsaka lalaki lang. Oo. Hindi na kailangan ng batas para sa mga bakla at saka sa tomboy. O, isa ano lang natin, ang batas natin, babae tsaka lalaki lang talaga. Oo. Ang 'di ba mga friendship, tama naman ako, 'di ba?
Sana maintindihan ninyo. Sana hindi pumasa yung ano, SOGIE para kasi ano, kasi religious country tayo, kailangan magpaiwan tayo na ano, religious country tayo. Kailangan babae lang talaga at saka lalaki ang pwede magsama. May mga ano, sila lang ang pwede magkaroon ng ano, ng production. Sila lang talaga ang makapagbigay ng ano, new generation. Pag babae at saka lalaki, sila lang yung pwede mag-produce ng new generation. Mga anak, mga bata, sila yung umaano, sila yung mayroong naiiwan sa kanila para hindi mawala ang lahi ng mga Pilipino. Sana maintindihan ninyo, mga friendship. Bye-bye! Bye-bye, mga friendship.